Sabi, rolling.
Roll na, tol. Okay, pwede na to. Record na, okay.
Ah, okay.
Action!
Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi mga ka-heartbeat.
Ito po ang programa para sa mga mangmang, ignorante, at mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at hindi nanonood ng aksyon.
Welcome sa number one news and commentary program sa buong mundo. Walang kukontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, pusher, nagdamit pulis para lumakas ang benta. Huwag mo i-push yan, tol!
Salisi sa isang opisina sa Makati, todo deny pa rin kahit kitang-kita na sa C C T V.
Eto mga tol, ha, pinakabago to sa Showbiz Kachipan, pagliliyad ni K C Concepcion, ikinainis ni Mega!
At sa ating komentaryong kupal, himay ng ating counter-terrorism expert mga kapatid, ang pagdiriwang natin ng Araw ng Kalayaan. Kasi Hunyo na, tol.
Mm-hmm.
Yun, June twelve na, no?
Umabot tayo ng ganito katagal.
Lumaya na kayo.
Bakit mo ah?
Umabot tayo ng episode nine, di ba?
Sana, ano sabi sa t-shirt ko, tol?
Ganda.
Love, love, love. <laughs> Normal lang na magtakbuhan ng mga adik pag nakakakita ng pulis.
Okay.
Mm-hmm.
Pero sa Pasay, sa isang lesbo sila tumatakbo para makascore ng droga.
Sobra naman yan, tol.
Ko, yung pala, isa siyang second rate, trying hard, copycat. Narito ang report. Walang mukhang maihaharap ang lalaking ito sa presinto sa Pasay. Shy type ka ba, tol? Huwag mong kausapin yung sahig! Nasa kote si Rodante Raimundo sa isang buy-bust operation sa F B Harrison.
Wala akong pina- pinadaan lang ako sa akin.
Ano raw? Umamin itong nagbebenta ng droga, pero palusot niya, edukasyon. Mag-aaral na kasi ang mga anak niya.
Hmm. Kailangan lang ako sa mga bata.
Ayon sa mga lesbo, may gimmick sa pagbebenta ang kwarenta y uno anyos na pusher. Ang magpanggap na pulis. Nakuha sa suspect ang isang uniform ng pulis at pekeng I D ng P N P.
Modus din ng ating mga kriminal ngayon Gagamitin ang uniforming pulis, papakilalang pulis, para makapaglinlang sa ating mga kababayan.
Na-recover din mula kay Mister Shy Type ang isang A K forty-seven, isang M fourteen at isang Baby Armalite. Yan bang nataon lang sa gipit? Nek-nek mo! Dalawang sachet ng shabu at isang sachet ng marijuana ang nasabat din sa suspect. Patong-patong na kaso ang hinaharap ng pusher na feeling police. Huwag mong i-push yan, tol! Umaaksyon, Internet Action Star Ramon Bautista, News five, Kontrabando.
Yan ang tinatawag na, sige,
Okay.
Sige, shabu pa!
shabu pa!
Ang sakit-sakit.
Mm. So, yeah, sige.
Ang tsakit-tsakit na!
Naalala ko na naman yung picture.
Okay.
Anong picture ba sinasabi? Roll natin, makita ko.
Kaya tignan ito yung picture.
Ayan.
Ikaw ba naiintindihan mo yan?
Hindi.
A- ako naiintindihan ko.
Ah, anong sinasabi doon?
Ito yung sabi.
Hmm.
Oo.
Sabi mo, walang iwanan. Sabi mo, twenty-one, walang titibag.
Ah.
I miss you. I love... Ito, medyo nahirapan ako dito sa word na to.
I miss you. Oh.
Ayan, pabasa mo.
Iyon, no?
Talaga? <laughs>
Ah!
Okay, next na.
Pasisikatin kita, Iya Foundation!
Huling-huli na nga sa akto, todo deny pa rin ang isang nagpapanggap na aircon technician sa Makati para makasalisi ng cellphone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lamig.
At ang matindi pa nito, nakuha pa nitong magmalinis.
Ano ba?
Narito ang report. Magandang dilag ang accountant na ito. Pero sayang, kailangan naming i-blur ang mukha niya. Biktima siya ng nakawan sa kanilang opisina sa Makati. Tiwala raw siya na ligtas ang kanilang opisina kaya iniiwan lang niya ang kanyang mga cellphone kapag lumalabas ng opisina. Pero isang beses, laking gulat niya nang wala na ang dalawa niyang cellphone.
Tinry kong i-call. Nag-ring pero hindi ko na naririnig na within the office.
Mabuti na lang at nakita sa C C T V ang kawatan. Nagmamasid pa nung una ang lalaking ito bago kunin ang isang cellphone ni ate. Maya-maya, bumalik pa ito at kinuha pa ang isang cellphone. Nakilala ang gahaman na suspect na si Samson Maling. Modus daw nito ang magpakilalang aircon technician saka magnanakaw sa mga opisina. Pero nagmamalinis pa ito.
Kahit naman mayaman o mahirap, di ba ma'am? Gumagawa ng katarantahan ganyan. Eh, siyempre ma'am, ah, as ano, simpleng tao lang tayo, ma'am. Hindi natin makakakuha ng parang pag na temptation tayo, ma'am, di ba? Lalo na mga, yung mga bisyo natin, di ba?
Isa lang sa dalawang cellphone ang na-recover sa suspect. Kaya ang cute na si ate, pinush ang kaso. Umaksyon, R A Rivera, News five, Kontrabando.
Naku, mag-ingat kayo sa mga magnanakaw ng cellphone.
Mm-hmm.
Oo. Na kunyari, aircon technician.
Oo. Kaya, kung sira yung aircon nyo, mag-ingat kayo.
Mm.
<laughs> Baka yung cellphone nyo mawala.
Oh, dito muna ako.
Hindi naman.
Oo.
Teka muna mga kapatid, ito ba, gusto ko sasabihin na rekta na tayo sa ating ulat panahon.
Mm-hmm.
Pero alam natin, tuwing magre-report to, iginagago na lang tayo nito eh.
Oo nga, parang wala pa tayong nakakuhang matinong weather report.
Pagbigay mo.
Minsan tumatama, minsan luma naman yung balita.
Hindi, yun na, yun ikaw isa isang beses na matino, luma naman yung
Oo.
Pag yan, sinabi niyan, nagmura yan, tapos sinabi, ang init.
bagyo.
Wala na.
Alam ko na eh, sasabihin yan, mainit, matraffic.
Anong gagawin natin dyan?
Hindi, bigyan natin pagkakataon.
Ah, sige.
Eh, Jun.
Maraming salamat sa inyo dyan, mga bayawa. Ito na ang ating weather report. Ayan, makikita nyo naman dito sa ating metra ay makikita yung mapa ng Pilipinas. Siyempre, dinrawingan nila yan ng pagguhit ng ganyan. At saka may letter H. Ibig sabihin yan, hot na hot ako, di ba?
Yan ang sinasabi ko eh. Niloloko na tayo ito sa Sabayton eh.
Kailangan itong intervention.
Intervention na kailangan may magturo dito.
Yung magaling.
Yung marunong talaga sa weather.
Oo.
Binibining Ice Martinez. Pasok.
Ay, yun.
Bayaw, hindi, hindi hot yung H na yan.
Ayan. Mar- ay, maraming salamat sa pagpunta mo dito, Binibining Ice.
Hindi, hindi ganyan. Oo. Tuturuan kita, yung H na yan, hindi hot.
Okay. Sige nga, paano nga?
Ibig sabihin ng H na yan, high pressure area. Ibig sabihin, yun yung kabaliktaran ng L P A. Yung H, tuyong panahon o weather system.
Mm. L P A, Lost Person in Action?
Yan yung nagpapainit. Hindi, L P A naman, yan yung namumuong sama ng panahon. Bago sa bagyo, L P A muna.
Ayan, okay.
Yan, nagpapaulan.
Saktong-sakto. Oo. Maraming maraming salamat po sa inyo at ako po si Jun Sabayton kasama ang mga nagpapalamig sa mata ng mga nagbabagang damdamin ng mga bayaw. Ice Martinez. Ice ba tayo dyan?
Ayos!
Yan ang sinasabi ko. Di ba?
Kung ganyan yung magre-report, parang maganda yung
Eh, yan na lang kaya mag-weather dapat sa atin.
Ayos na.
weather eh, no?
Ice tayo dyan, tol.
Oo.
O, di ba?
Dapat siya lang kaya ang maging ano natin, no?
Talaga?
Isama kaya natin dito yan minsan.
Ah, uh, tingnan natin lara- larawan ng kanyang boyfriend mula Serbia.
Ayun, oh.
Ah, wag na lang pala.
Ang masasabi ko lang kay Ice Appeal.
Naku, tol. Mabait ako, mabait ako. Huwag ganyan.
Oo. Hindi, tropa yan, tropa natin yan.
Tropa, tropa, tropa.
Oo, mabait ako. Oo.
Okay, balitang pampalakasan mula sa eksperto sa paghigop ng lakas.
Alright.
Eto na si Bart sa sports segment na may b***ag Balls.
Let's get ready to rumble! Ay, bet ko yan. Muli na naman nauso ang Pinoy Wrestling. You know, yung mga daganan at slaman ng mga pawis at nagpuputok ang muscles. At yan ang ilan nakabrief pa habang nakikipaglaban. Winner! Kung bet niyong panoorin yan, ginawa ang laban sa Makati Cinema Square, see poster and print ads for details. Kita niyo ba? Yung cute na kalbo na yan, yan ngayon ang reigning champion. Siya si Classical Brian Leo. Papa Kuya, Lagi niya akong binabalibag, balibag dito, balibag doon. Ang sarap! Bukod sa kanya, ilan sa mga wrestler ang lumaban ay sina Mayhem Banigan, Bombay Suarez, at isa pang favorite kong si Kanto Terror. I love it! Sana bukod kay Kanto Terror, muli mabuhay ang mga bet kong pangalan sa Pinoy Wrestling noon. Gaya nina Sultan Bato, Macho Franco at John Pogi, Max Buhaya at Turco Torero. At yan ang aking sport balita sa balatang ito. Back to you, boys.
Kanto Terror. Ayop sa pangalan ng wrestler, ah.
Ibang klase yan, tol. Si Kanto Terror.
Oh, gusto ko ma-meet si Kanto Terror.
Terror, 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 Terror.
Kanto Terror. Kanto Terror.
Ano ulit pangalan?
Kanto Terror.
Kanto Terror.
Bakit Kanto Terror kaya pangalan niya?
Ah, terror sa pag...
Siguro ano yan, si, siga siguro sa kalye nila.
Kanto. Pero pansin ko, Monra, no? Madalas mo makatrabaho mga eksperto sa paghigop ng lakas.
Na di Bart.
Kaya nga.
Magbabalik ang kontrabando. <laughs>
Bayaw, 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 iboto niyo ang bayaw. Bayaw, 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 iboto niyo ang bayaw, bayaw!
Eto mga tol, showbiz balita naman tayo sa mundo ng local Tinsel Town. Narito na ang
Ay,
Ay,
batikang komentarista ng popular na
suplado to.
suplado.
kultura sa mundo ng social media, si Tito Henri Smegmann. Ah, ano tama yan?
Smigman.
Smigman.
Henry.
Henri Smigman.
Henri Smigman.
An pasok!
Kaibigan, chismisan na naman tayo. Pina-follow nyo ba si K C Concepcion sa Instagram ngayon? Grabe, di ba? Diyos na mahabagin. Tumatayo ang balahibo ko sa mga nakikita ko. Panay ang liyad niya ng nakakabralang. Kahit sinong manyak ng duling ang tumingin, sigurado papantay ang mga mata sa makikita nila. Yun nga lang, dahil sa mga litratong yan ni K C sa Instagram, nagalborato ang nanay niya na si Sharon Pastilan. Baka inggit lang sa kasiksihan ng anak niya. Ate Shawie naman, trenta anyos na ang anak mo. Ang ganda-ganda niya. Ultimo bading nagkakagusto sa kanya. Oops! Wala akong sinabing pangalan, pero speaking of bading, pumutok din ang tumbong ni Chris nang tawagin ang ilang netizen na bayot si Bimby. Pambihira, ano naman ang problema kung bayot si Bimby? Maraming matagumpay na bakla dito sa Pilipinas, si Boy Abunda, Vice Ganda, Joel Cruz, Ricky Reyes at ang bagong best friend ni Ramon, si Darla. Palibhasa, puro b*** nyo lang ang iniisip nyo. Kaya ang lakas ng loob nyong manukso ng bakla. Ikulong ko kayo sa closet eh. At yan muna ang showbiz balita ko. Sabi nga ng idol kong si Paul Bigala, politic is nothing but showbiz to ugly people. Sa madaling salita, isa lang ang showbiz at politika, pare-parehong nagkakagaguhan.
Huwag ganun, tol.
Oo, wag ganon.
Huwag ganun, bata yan eh.
Huwag niyo isasama yung bata.
Oo.
Oo.
Tsaka yan, nakausap ko si Madam Chris, ano?
Oo.
Hmm.
Sabi niya, tirahin na lahat, wag lang yung mga anak niya.
Nako.
Talagang ipaglalaban niya yan.
Ganun talaga yon, pa- parang instinct ng parents yun.
Oo.
Tama ba yun, June?
Oo.
<laughs> Okay.
Parang sa mga tuta, di ba? Mm. Bagong panganak, talagang aawayin ka ng nanay pag lumapit ka kunyari sa Kayo ng asawa mo, di ba nagkatuta?
Ako di pa ako nagkakatuta. Di pa.
Ah.
Kayo ba nagkatuta?
Tito Joe.
Tuta ka na?
Diyan tayo mayayari. Ito yung ito yung wakas ng programang to. Pagka ini pagka
Bakit ano masama sa pag nagkakatuta?
Kanina, kanto terror. Tapos ngayon, nagkakatuta.
Oh, ano masama Bawal bang magkatuta?
Easy, easy!
Kasi alam mo yung mga mangmang dyan, iisipin nila babastos natin.
Bastos
Oo, kasi comment nila yan.
Hindi kasi yan ang bond yan eh, ng dalawang magkasintahan.
Parang conjugal property.
Yung magkatuta.
Parang, parang anak nila yan.
Oo.
Mm, ganun.
Sarap magkatuta. Mga kapatid, one, two, three, four, five. Ang galing ko magbilang. Ito mm. na po ang ating top five sa linggong ito. Sa numero five, ang ating paboritong numero, ang komento ni Erap sa mga kasali sa kauna-unahang Miss Gay Manila.
Mas magaganda pa sila sa tunay ng mga babae. <laughs> Ang gaganda nila. Saka may, may mga height.
Yun.
Yun naman pala. Maganda talaga.
Alam mo, may sinabi pa siya dyan. Mismo nung sa stage, sabi niya, magaganda sila pero hindi kami talo.
Wow.
Yan.
Ay, baka nga hindi talaga.
Oo. Nagkaroon na kayo ng gay experience si Erap, tingin mo?
Persona non grata, Manila, Lourd de veyra.
Okay Okay na ako.
Okay. Direktahin na natin to.
Okay, sa numero four, may balak daw tumakbo si Senador Bong Revilla sa twenty sixteen.
Mm,
God save the Republic.
Meron bang nagbabawal na tumakbo ang isang nakakulong? Wala namang batas na nagbabawal, di ba? So...
Ginawa na yan ng madami, tol.
Sa numero tres, ang pangasar ni Vice President Jejomar Binay sa mga nangungulit na reporter.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ano, ano, ano? Ano, ano, ano?
Ano, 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 ano?
Maalog-alog pa talaga yan eh, no? Labi.
Ano? Ano, ha?
Sa pa nga, panoorin natin.
Sa puso kinukuha yung action eh.
Ano, ano, ano? Ano, ano, ano?
Matindi nyo yung number one yan.
Ano ba number one natin?
Dapat mas matindi yung number one dyan.
Ah, malalaman natin.
Tingnan natin.
Sa numero dos, ang tunay na plus este, lalaki na marunong daw umiyak.
Hindi naman yan umiiyak.
Ang masasabi ko lang dyan, ano, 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 ano?
Ano? <laughs> Ano, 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 ha?
Tataluin niyo yung number three?
Oh.
Medyo, Medyo ma ma malupit yung labanan ngayon.
Tamemi kayo, no?
Malupit, malupit.
Siguro ngayon, pagkatapos nito, sa comment section nito, oh. pag-usapan natin sino ba dapat ang number one.
Dapat magkaroon ng eleksyon. At pang, pang, pangalawa pa lang yun.
Pangalawa pa lang.
Panoorin natin ito number one.
Sa number one ng ating top five, mga kapatid, may tumalo na kay Mar Roxas.
Oh, aba!
Itong sinabi ng B F F ni Ramon Bautista tungkol sa kanilang pelikula ni Mayor Bistek.
Huwag tayo maglokohan na strictly professional ito. Siyempre may personalan ito. Hindi naman namin dalawa gagawin kung walang personal, di ba?
Doon pa rin ako sa ano, ano, ano.
Oo, oo.
Ano?
Doon na lang tayo.
Ano, ano, ano.
Ano.
Hindi, tingin ko, ano?
I-number five yan, i-switch natin.
Oo. Pero pag-usapan niyo kung sino ba dapat ang number one.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ano, ano, ano? Ano, ano, ano?
Ako po, si generoso Cupal. Ito na naman tayo, June twelve, Araw ng Kalayaan, Independence Day. Marami sa inyo sigurado ang tuwang-tuwa dahil wala nang pasok. Hoy mga kupal, sana bago kayo pumunta sa mall ay unawain ninyo ang ibig sabihin ng pitsang ito. Ano nga ba ang Araw ng Kalayaan? Ito ba yung magdidisplay ka ng bandera? Ang watawat ng Pilipinas ay hindi unang ibinandera noong June twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit, kundi sa digmaan ng Alapan, Cavite noong May twenty-eight nung parehong taon. Kaya nga ang May twenty-eight ay Flag Day. Pero alam nyo ba na mula nineteen seven hanggang nineteen sixteen ay pinagbawal ng mga Amerikano ang pag-display ng ating bandila. Before nineteen sixty-two, pinagdiriwang natin ang Independence Day sa pitsang July four, kapareho lang ng sa Amerikano. Ang bumago lang nito ay si President Diosdado Macapagal ay sus Ginoo. Ano na nga ba ang nangyari sa anak niya? O anong masasabi mo sa nalalaman ko, Lourd de Veyra? Tigilan mo nga ako sa history-history na yan. Ngayon, ang tanong mo, malamang ano ba ang kinalaman nito sa buhay natin ngayon? Sa mga tunay nating pighati at ligaya, ano nga ba ulit ang araw ng kalayaan? Aanhin pa ang kalayaan kung kumakalam naman ang tiyan. Pero sana ay alalahanin ninyo ang mga ninuno ninyong nagbuwis ng buhay para kayo ay mabuhay, na hindi mga alipin. Kung alam lang ng mga bayani natin na ganyan lang ang gagawin ninyo sa inyong kalayaan, ang kalayaang maglaro ng Dota buong araw, ang kalayaang dutdutin maghapon ang cellphone, lalo na pag may war sa C O C. Ano yung C O C? <laughs> Clash of Clans pala yun. Puga. Kalayaang huwag palaguin ang isipan at habang buhay maging Digimon. Ako po si generoso Cupal. Malaya ka nga, pero mas malaya rin akong batutain ka.
Mas maganda kung nasa pera natin si Genero.
Palakpakan tayo. Ay!
Ah,
Isang tunay na national hero.
No.
Okay.
si Generoso
Si Generoso
Ah, kaya maraming salamat, Generoso Cupal, ang
Cupal.
Hmm.
ating premyadong security and counter-terrorism expert at
Yun.
Patularan yan.
at uh, dalubhasa rin sa kasaysayan.
Yan.
Malupit. At yan, isa na namang edisyon ng mga namamaga at nagnananang balita.
Ito ang programa para sa mga mangmangmang.
Mga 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 mga
Mga mga mangmang, ignorante na mapanghusgang lipunan ng social media, hindi nagbabasa ng dyaryo, na comment lang ng comment ng ang tsaki-tsaki.
Tsaka ano, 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 ano.
Tsaka ano, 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 ano. <laughs> Sa ngalan ni Lourd de Veyra, Jun Sabayton, R A. Rivera, Bart, at si Generoso Cupal, ako ang bagong Bautista sa buhay ni Chris.
Love, love, love.
Love, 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 Ramon Bautista, walang kokontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Ano, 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 tameme kano?
Ano, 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 ano? Ano?